Magagamit na ang two-story building na Nueva Ecija Isolation Facility na ipinagkaloob ng Department of Health sa lalawigan ng Nueva Ecija na matatagpuan sa compound ng ELJ Memorial Hospital. Ito ay matapos na pagtibayin sa 43rd Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na pumasok sa isang kasunduan at lumagda sa Deed of Donation ng DOH kaugnay ng COVID-19 Emergency Response Project na Upgrading of Isolation Facilities in LGU Hospitals Region 3 ELJ Memorial Hospital. Ayon kay Provincial Health Officer 2 Dr. Josefina Garcia, ang gusali ay natanggap ng pamahalaang panlalawigan noong pandemya na magsisilbing isolation facility ng mga COVID patients. Aniya, bagaman nang matapos ang building ay hindi na gaanong marami ang kaso ng COVID, ay inilaan ang pasilidad sa ibang mga pasyenteng mayroong infectious diseases o nakahahawang sakit. Aabot sa 30 hanggang 40 pasyente ang maaari anyang ma-accommodate ng gusali.
Ito po ay mayroon ng ceiling fan, meron na rin pong faucet sa mga restroom. Yun po ay yun yung mga karagdagang counterpart na ibinigay po ng provincial government. Sapat na po, pati po yung curtain, yung kurtina para magkaroon ng privacy ang mga pasyente ay meron na rin po.
Dagdag ni Dr. Garcia, habang wala pa namang banta ng pagkalat ng mga nakahahawang sakit sa lalawigan tulad ng COVID, ay maaari din itong magamit bilang karagdagang ward ng naturang ospital.
Pwede po itong gamiting ward kung wala po tayong infectious disease cases, maglalaan lang po tayo. Siguro po yung itaas, ilalaan lang natin kung sakali at merong darating. Pero yung pong ibaba ay malaki pong karagdagang kwarto bilang ward sa ELJ Hospital.
Kasama si Angel Marbo Manlag, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.